Good morning, guys. Happy Tuesday. Kagigising lang natin, no? Medyo hindi magandang pakiramdam. Medyo sinisipon ako maigi. Hindi maganda ang pakiramdam. Labas tayo dito sa swimming pool. Check natin kasi meron ulit tayong kaya medyo maaga siya nag-off na hindi kahapon 2 to 10. Hindi katulad kahapon na 2 to 10. Siyempre, as usual, naglilinis ang asawa ko. Hindi talaga maganda ang pakiramdam ko. Hirapan ako huminga sa sipon. <coughs> Malinis naman na siya. Kailangan lang magwalis-walis ulit. Ayan. Malinis siya. Kulay blue talaga ang pool. Medyo magwawalis lang tayo para maaga tayo makatapos. At aakyat tayo ulit sa room kasi may rent kasama ang room sa pagre-rent, ang big room. <laughs> Medyo sinisipon talaga. Hindi maganda ang pakiramdam. Sandali lang ha. Kunin natin yung susi para makaakyat tayo sa kwarto at makapagsimulang maglinis. Mamaya na ako magkakape. Hindi pa ako ano magkape. Or siguro mas maiging magkape para gumanda ang pakiramdam bago maglinis. Akyat ulit tayo sa taas. <coughs> Bale, nalinis na ng asawa ko yung ano. Ayan o, nalinis niya na. Ha? Ayun, nalinis na ng asawa ko yung filter ng swimming pool. Ayun, malinis na malinis na, maputi. Maputi na siya. Sayang hindi natin naabutan para naipakita ko sa inyo ulit kung paano linisin ang filter ng swimming pool. <laughs> Diyos ko, huwag naman sana magtuloy-tuloy yung sama ng pakiramdam ko. Christmas pa naman. At huwag ako hikain kasi ganito ako eh, once na sinipon, kasunod na nito hihikain ako. Akyat tayo, magtimpla tayo ng kape para medyo maano ang sikmura natin. Balik tayo, tingnan natin. Medyo napundi ang ilaw dun sa may mga motor ng pool. Titignan natin kung okay pa yung nakita kong ilaw nakapalit.
Ayun, okay pa. Ako na, itapon ko na yung ano. Ayun, napalitan niya yung ilaw. Okay pa. Napundi yung isa. Buti na lang lagi akong merong mga extra. Mabuti rin talaga yung may mga extra-extrang gamit para in case na mangailangan agad-agad napalitan. Ito yung pinalitan na ilaw. Oh my God. <laughs> Yan. Antayin lang natin si Brian, yung helper namin, para mapagsimula magwalis-walis dito sa paligid. Gusto kong magupit ng halaman doon. Kukunin natin yung gunting. Yung panggugupit namin ng halaman, napakapurol. Saan ko kaya ipapahasa yun? Kaya ang ginagamit ko yung gunting. Sinisipon ako talaga. Tsinelas ko. <coughs> Magtimpla na lang muna tayo ng kape, ha. Dali lang. Pakulo tayo ng tubig. Ano to? Ayan dito. Pakulo tayo ng tubig. Magtimpla tayo ng tsaa na para sa asawa ko, pagkatapos yung sa akin yung choco, hot choco. Hot choco.
Nilalagay ko sa iniinom na tea ng asawa ko to. Chia seeds. Tapos honey. Hintayin lang natin kumulo itong tubig tapos magtimpla tayo ng maiinom na mainit ang sikmura.
Ayan, nakulo na yung tubig. Ito yung hot choco with marshmallow. Tapos yung tsaa. <clears throat> Alam niyo ba kung ano yung tsaa na ginagamit namin? <clears throat> Naubos na siya eh. Last na yung timpla kanina. Ito yun, no? Seven herbs. So, dali na muna natin to dun. Tsaa at saka hot choco. Wait lang. Maupo muna tayo dito sa merong swimming pool. Dito tayo uminom ng hot choco. Katapos saka ako maglilinis sa kwarto. Ayun, naglilinis siya. Nililinis siya yung mga gamit sa lagayan ng mga motor ng tubig, tsaka filter. May mga pusa rito sa resort. Ayun o, umaakyat siya dun. Hindi ko mapakita sa inyo, ang layo. Nagkape na ba kayo? Or nag-hot choco? <coughs> Pakita ko sa inyo. Malinis naman yun. Malinis yun. Nilinis pa ko yung nakaraan. So, kailangan lang natin ulit magpunas at magwalis. Tapos medyo pag <coughs> maano na, makati na lalamunan ko. Ang dami mga bulaklak. <coughs> Pakita ko sa inyo yung mga bulaklak. Nakakatuwa naman. Ang daming bulaklak. Ayan o, mga bulaklak. Ang daming bulaklak. Ako pag maraming bulaklak. Kaya pag medyo may time, mga flowers, ay, yung mga halaman na namumulaklak. Tapos ito, namumulaklak na rin. Ito, oh. <coughs> Di ba, ano? Nakakatuwa, may mga bulaklak siya. Tapos doon meron din, kulay yellow. Parang yellow bell ang tawag dun eh. Ayun, oh. May bulaklak. Diba? Ay, parang malalaglag na 'tong, wait lang. Parang malalaglag na 'tong aking pasabit dito. Ayan, oh. Malalaglag. Ayan, pailaw natin. Yan sa gabi. Mamaya ng gabi, ipapasyal ko kayo dito para makita niyo yung <coughs> Dito muna tayo magkape. Ayan yung tubig. Mamaya, lilinisin yan, tapos papalitan ng tubig. Ayan. Ayun, filter.
Ilalagay niya nandun sa lagayan. Teka, sundan natin para pakita ko sa inyo kung paano yung paglagay ng filter sa dating pwesto. Pamukpok. Teka. Kunin natin yung pamukpok.
Ayun. Ganyan yung pagbabalik ng lagayan niya. Para pagbukas ng motor is, yun kasi pagpalit dumi sa swimming pool. Punta lahat ng dumi. Sinasala ng filter. Pag ano, yun ang lilinisin. Ang dami. Ayan yung mamaya-maya maglilinis na siya pool, magba-vacuum pa siya. Mamayang gabi, mapakita ko sa inyo yung night view dito sa swimming pool. Kasi ngayon, mga 10 o'clock, 10 a.m., merong magre-rent. Kahapon, maaga umalis yung nag-rent. Ang time nila is 2 to 10, pero 8 p.m. lang, nag-out na sila. <clears throat> Yung Barangay 53. Andun pa pala yung pangalan nila. O, tignan natin, ha. Andun pa yung design nila. Mamaya ko pa aalisin.
Umalis sila ng maaga. Hanggang 10 PM pa sila kasi 2 to 10 ang kinuha nilang oras. Hanggang 9 PM lang talaga kami, pero dahil nakiusap sila na kung pwede 2 to 10. Kaya, ano, ayan, oh, hindi ko pa siya nililigpit. Hindi ko pa siya nililigpit. Buksan natin yung ilaw para makita niyo. Ayan. Ayan. Nalaglag na yung isang lobo. Ayan. Hindi ko pa siya nililigpit. Pero nakapaglinis na kami dito kagabi. <clears throat> Nakapaglinis na kami kagabi. Tapos nasa na yun? Ah, nawala na rin yung mga lobo. Siguro ito yata yung lobo. Ayan yun. So, tatanggalin na lang natin siya mamaya-maya. Since hindi naman nila tinanggal, hindi nila kinuha. Kasi minsan yung iba kinukuha nila, inuuwi. Kaya hindi namin basta kinukuha, baka mamaya balikan ba. Eh, eto naman, hindi naman. Umalis sila kagabi ng 8 PM. Oh. Ito na yung motor ng swimming pool. Pakita ko sa inyo. Ang lakas din. Ang lakas ng ano, ano? Ayan, nalalabas yung tubig. Tapos dito. Ay. Ayan. Ang lakas din ng bulwak ng tubig. Ayan. May naiwang ano dito ng alak, Red Horse. Kunin natin, ha. Yung kagabing mga nag-inuman. Tapos, tanggalin natin dito yung mga bulok-bulok na halaman. Alisin natin. Tingnan natin dito kasi mamaya si Brian maglilinis. Wawalisin niya yung mga bulok-bulok na halaman. Tanggalin ko na yung mga ano doon, mga lobo-lobo. Wait lang.